Masasabi ko sa inyong kayang-kaya nito magbaklas na malagnat sa mga heavy truck nyo, umaabot siya ng hanggang 41 mm ang size as long as na naka-hand tight lang siya at tubo yung ginagamit. Kasi tingnan nyo naman ang comment dito ni Bossing Kuya mo. O, see, according sa kanya, kasi siya actually meron siyang 800 newton meter na. Nag-avail siya dito sa akin, lahat ng mga truck na meron siya is ginamitan niya nito. And according sa kanya, 41 mm size ng isang Hino truck forward. So, kayang-kaya niyang baklasin yung 41 mm na size. As long as na naka-hand tight lang siya or di tubo lang siya. O kita nyo, mga buyers na mismo ang nagbibigay dito ng kanilang mga reviews pagdating dito sa ating 800 newton meter na impact wrench. Ito is brushless motor. Pwede ka dito mag-order ng single battery or dual battery, 15 cells or 20 cells. So may choices ka naman na with toolbox, with charger, at may 10 piraso na socket wrench ka na rin included dito. At the same time, 7 days replacement, 7 days refund, 1 year warranty sa unit at 6 months warranty sa battery. Kaya kung naghanap ka ng power tool na swak na swak dyan sa pagbaklas ng gulong ng mga heavy truck mo, so eto si 800 newton meter natin ang i-check out mo. So ilalagay ko yung link nito dyan sa yellow basket para makapag-check out ka.